Ay, magandang umaga mga ating. Ang oras ngayon ay 7:18 po ng umaga. Kagising ko lang. Tapos si Malos. Ayan si Malos, gising na. Hi Malos. Morning. Gising na. Si Daddy. Ay, wala doon si Daddy sa folding bed ah. Asa si Daddy? Ha? Wait lang. Punta tayo sa kusina. Ay, mga ating, o, yung kuha sa ano. Ilog ba to?
Mm.
Ang liliit. Ano kainin yan? Paksiw. Fingerlings. Anong fingerlings?
Ayan, o biya.
Ay, biya. Ang mahal nito biya sa Maynila, mga ating, oh. Tapos ito, fingerlings daw yan, eh, oh. Tilapia? Anong fingerlings? <laughs> Ang liliit.
Tilapia.
Ay, pero ang dami isang planggana. Tilapia, maliliit, oh.
Meron isang isda.
Huli yan mga ating sa ilog.
May isang
Kamay mo. Tsaka yan, oh, puro may hipon. Dami.
Ayan. Alam mo yan.
Ano yan?
Ayan, o.
Hindi ko alam. So, ayan mga ating, magiinit lang ako ng tubig. Magkakape ako. Hindi ako makakilo sa'yo, ah. So, ayan na mga ating yung maliliit na isda kanina na pinakita ko sa inyo. Ayan na, oh. Sama-sama na yan. May isda, may hipon. May hipon yan, ano? Ayan, niluto dito sa kahoy. Sarap yan, oh.